Good morning mga ka-abroad, good morning mga ka-ex-abroad, good morning din pamilya ng manok, sisiw at inahin na nandito sa uh, kubo kasama natin at yung ibang mga manok. Ayan. Sinasamahan nila tayo dito. <laughs> Solo tayo ngayon dito sa kubo. Uh, dumalaw lang tayo dito para magpa-almusal kay Alexa at magpa-breakfast sa mga alaga nating manok. Ayan. At katatapos lang nilang mag-almusal, kaya pahinga muna daw itong mga sisiw na ito. Ito yung uh, pamilya ng manok na uh, pinaglagay natin sa isang sisiw kagabi, kahapon. Ayan. At good news, kasama na ulit nung uh, original na family ng sisiw, yung kanyang mga kapatid at inahin. Nakasurvive siya ng isang gabi. Tingnan natin mamayang hapon kung ano naman ang mangyayari sa kanya, kung makasurvive pa ulit siya. Kasi yun nga, uh, pina-adapt muna natin siya kagabi dun sa inahin ng mga sisiw na ito. O, tapos na yung kanilang uh, siesta time. Oras na para gumala ulit. Nag-aya ng inahin. At uh, kinakailangan na nila uling umingot dyan sa nyugan para maghanap ng mga bulati at mga kung ano-ano pang pagkain. So, bye-bye mga sisiw. Lumakad na kayo, humayo na kayo, magpalaki at magpakarami. Sana ay wala kayong uwak. Sana ay walang uwak na dumagit sa inyo para hindi kayo mabawasan. Tama na yung uh, sa anim ay may limang matira. Tama na yung mamatayan tayo ng isang sisiw. Nakakalungkot din kapag namamatayan tayo ng sisiw, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Talaga napakalaking bagay ng isang sisiw. Sasabi, sasabihin ng iba, isang itlog lang yan. Eh, talagang kapag kukunti yung itlog, kapag kukunti yung sisiw, ay napakahalaga ng isang sisiw. Di bali ko mayroon tayong mga one hundred na sisiw, mga two hundred sisiw. Kahit mamatayan tayo ng sampu, walang problema yan. Pero itong mga ganitong sisiw, kapag namatayan ka ng isa, ay talaga ramdam mo. Yan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Ayan, iniwan na tayo ng ating mga uh, kasama mga sisiw. Ando na sila. Ayan. Gagala na naman sila doon para maghanap ng mga insekto at mga bulate. Diyan, malawak yung ating uh, galaan dyan. Kaya um, matataba naman silang lalaki sigurado ko. At andun yung isang sisiw na kasama na yung kanyang family. Ayan. Yung isang uh, pamilya ng sisiw. Pito na ulit sila doon. So, malaking bagay yung nadaya natin kagabi yung, <laughs> yung isang inahin. Ayan, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. At ito pa yung ibang mga kasama natin dito. Nagbabaka sakali pa sila na makakahingi pa ng dagdag almusal. Pero <laughs> hindi na tayo magbibigay. Kasi mga ito, ang ugali ng mga ito, kapag binigyan mo ng binigyan, hindi na kayo maalis ang bahay. Dito na lang to, paikot-ikot. Ayan, oh, tulad niyan, oh. Sobrang bait na. Ayan, may mga naka, ano pa, oh. Nakahapon pa. Ayan. At yung isang sisiw natin yun, isang sisiw, yung isang dumalaga natin yun ay uh, malapit na mangitlog yan. So, hopefully madadagdagan naman yung mga alaga nating sisiw. At yung isang uh, inahin, yung may pitong anak, mga one week na lang ay palagay ko mangingitlog na naman yon. Magwawalay na ng sisiw at mangingitlog. So, uh, parami na ng parami yung ating mga kasisiwan dito sa ating bahay kubo, dito sa lote, dito sa ating probinsya ng Camarines Sur. So, good morning muli sa inyo mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, sa ang panig ng Earth man kayo naroon, and maraming salamat sa panonood at pagsubaybay sa ating mga videos, mga upload. At uh, keep safe. Maraming salamat. Bye-bye.